Okay, lunchtime. Yun o, ginataang kuhol. Sarap. Ano, ginataang kuhol, oh. Tapos tinolang native na manok.
Kuhol. Tinolang kuhol.
Hmm.
Inis ko mo yung sili dyan sa bahay. Kaya ba din Diyan may sili din dyan sa may...
Sili. Oh.
Tayo na
Sa may disposable.
Okay, kain na na.
Hmm.
Yun, oh.
Mga pagkain, nasa labas na sa pa lang.
Mga exotic ganda. Exotic. Hmm.
Mm, mm.
Nakaharvest lang.
Diyan. Mayroon pa?
Hindi na.
Ha?
Kulang sa anghang siguro to. Walang anghang.
Ha?
Nasa isang kaldero, meron pa dyan sa maliit.
Wala siguro hanghang.
Walang laman. So ito sa <clears throat> tamang pagkuha ng laman ng kuhol. Yan. So gamit nyo ng toothpick. Ay, ito, nalaglag na pala eh. Ito pa tayo isa.
Sinisip-sip na yan.
Yan.
Toothpick. Ha?
So pwede nyo sipsipin. Yan o.
Kaya ba ito?
Pero pag hindi kaya, toothpick lang.
Oo. Kakainin mo yan.
Yan.
Kaya sip-sipin, sungkitin.
Um, sungkutin nyo lang toothpick. Ayan o. Oh, kuha na. Okay.
Mm. Hmm?
Mm.
Kinakain to, mama? Hindi doon pusa mo.
Mm. Mm. Sarap.
Ano pusa mo? Huwag!